Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Welcome sa aking YouTube channel. Ako nga palang muli si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Ang layo at misyon ng aklat na to ay para magbahagi ng ebanghelyo sa buong mundo, para ipahayag at ipakilala na ang Espiritu Santo na naan sa katawan nating mga tao ay ang siyang totoong amang espiritual at Diyos Ama na nagsugo kay Kristo. Si Kristo ay ang Mesiya at bugtong na anak ng Espiritu Santo. Ang Ama ni Kristo ay Espiritu at ang Espiritu ay Diyos. At sa araw na to, ang topic ko ay Propesiya twenty twenty-four, Simula ng galit ng Espiritu Santo sa mga tao. Maraming mga tao ang hindi nila nauunawaan na ang mga aral at salita ni Kristo ay nagmula sa Espiritu Santo dahil yung katawan ni Kristo, nung si Kristo ay naririto pa sa lupa, ay sagrado ring tahanan ng Espiritu Santo. At si Kristo ay hindi nagsasalita patungkol sa sarili niya, kundi patungkol sa Espiritu Santo na siyang may pag-aari ng kanyang katawan at ng kanyang kaluluwa. Dahil ang kaluluwa ng tao ay Espiritu yon na pinanganak sa Espiritu ng Espiritu Santo. Si Kristo ay ang Mesiya ng Espiritu Santo na sinugo ng Espiritu Santo para magbinyag sa mga tao sa pangalan ng Espiritu Santo para ipahayag ni Kristo ang katotohanan na yung katawan nating mga tao ay sagradong tahanan ng Diyos, sagradong tahanan ng Espiritu Santo, at ang Espiritu Santo ay ang ating amang espiritual na siyang dapat lang nating sambahin, purihin at ibigin ang higit sa lahat. At sa ating mundong ginagalawan ngayon, na puno na ng kaguluhan, ng mga kalamidad na nagaganap kung saan saang panig ng mundo, gusto kong ibahagi sa inyo na itong mga nagaganap na kalamidad, yung mga lindol, yung mga pagputok ng bulkan, ng mga uh, storm, hailstorm, mga pagbaha, at kung ano-ano pa ay mga parusa na yan ng Espiritu Santo sa mga tao dahil maraming mga tao ang tumalikod sa Espiritu Santo at kinakalaban ng Espiritu Santo. Yung sagradong tahanan ng Diyos, yung ating katawan, maraming mga tao ang binababoy nila ang kanilang katawan sa pangangalunya, pakikiapid dahil sa hayok at uhaw sila sa tawag ng kamunduhan at kalaswaan. At sa mundo nating ginagalawan ngayon, maraming mga tao ang hindi makontento kung papaano sila nilikha ng Diyos. Naglipana na sa iba't ibang lugar yung mga bakla at tomboy.
Na hindi nila tinatanggap ang katotohanan kung anong kasarian sila nilikha ng Espiritu Santo. Hindi nila iginalang at sinasamba ang Espiritu Santo sa kanilang katawan na siyang Diyos na may pag-aari ng kanilang buhay. Bagkus itong mga tao na to ay nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. Honestly, itong mundo natin na to na puno na ng kasamaan, puno na ng kasalanan, ay wawasakin ng Espiritu Santo dahil siya yung may pag-aari ng mundo. Siya yung Diyos Ama na lumikha ng langit at lupa. Siya yung may pag-aari ng langit at lupa. At siya yung maghuhukom sa bawat kaluluwa ng bawat tao. Honestly, naririto na tayo sa huling panahon. Yung propesiya ni Kristo na sinabi ni Kristo kung anong magaganap sa huling panahon ay nangyayari na sa ating panahon kasalukuyan. Sinabi ni Kristo na mag-ingat sapagkat maraming mga bulaang propeta ang magsusulputan at gagamitin yung pangalan ni Kristo, ngunit ang puso nila ay sa halimaw. Honestly, ang mga haskang mangaral ng salita ng Diyos na hindi mo tinanggap ang Espiritu Santo kay Kristo at hindi ka rin pinahintulutan ng Espiritu Santo na mangaral ng salita ng Diyos, ay kalapastanganan yun sa Espiritu Santo at wala yung kapatawaran. Kaya yung mga bulaang propeta na ngahas mangaral ng salita ng Diyos na hindi naging kaisa ni Kristo, na naging tagapagsalita ng Espiritu Santo, hindi naging sugo ng Espiritu Santo, ang kanilang kaluluwa ay mamamatay. Ang kanilang katawan at kaluluwa ay mamamatay dahil hindi sila patatawarin ng Espiritu Santo. Honestly, narito na tayo sa huling panahon. Yung propesiya din ni Kristo na sinabi niya na magaganap sa huling panahon, na sinabi niya na kapag nakikita niyo na to, malapit na ang pagdating ng Diyos. Sinabi ni Kristo na magkakaroon nga ng gera ang mga bawat nasyon, ang bawat kaharian, magkakaroon ng taggutom, ng mga lindol, ng mga peste, ng kalamidad at kung ano-ano pa. Sinabi ni Kristo na maraming mga tao ang tatalikod sa tama at mas iibigin ang mali, tulad ng mga bakla. Tumatalik ang bakla at tomboy, tumatalikod sila sa katotohanan at mas pinipili nilang mamuhay sa kasinungalingan at pagkunwari, which is hindi iyan ikinalulugod ng banal na Espiritu, ng Espiritu Santo. Dahil yung ating katawan, sagradong tahanan niya ng Espiritu Santo at hindi man dapat babuyin dahil sa mga makamundong bagay.
Ang kasalanan ay ang siyang orihinal na pandemya na siyang may kakayahang pumatay ng katawan at kaluluwa nating mga tao. Kaya hinihikayat ni Kristo ang mga tao na magsisi na at magbalik loob sa Espiritu Santo para malinis yung kaluluwa ng tao at patawarin ng Espiritu Santo ang kasalanan ng tao. Pero sa mundo nating ginagalawan ngayon, laganap na ang mga tao na gumagawa ng kasamaan laban sa Espiritu Santo na binababoy yung kanilang sagradong, yung kanilang katawan na siyang sagradong tahanan ng Diyos. Dahil hindi nila inibig ang Diyos at inibig nila ang kalaswan at kamunduhan, ang kanilang sarili at ang pera, kinalaban nila ang Espiritu Santo na siyang Diyos na may pag-aari ng buhay nila. Tayong mga tao, hindi tayo iirad sa mundo kung wala ang presensya ng Espiritu ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang siyang kataas-taasan na makapangyarihang Diyos Ama ang nagsugo kay Kristo, ang may pag-aari ng buhay ng buong sangkatauhan, ang siyang babalik para maghukom. At bilang isang tinawag ng Espiritu Santo na maging tagapagsalita niya, dahil templo rin ng Espiritu Santo ang aking katawan, katulad ni Kristo, yung katawan ni Kristo, templo rin ng Espiritu Santo. Honestly, ang Espiritu Santo ay narito na. Yung Diyos Ama na siyang nagsugo kay Kristo, dahil nananahan ang Espiritu ng Espiritu Santo sa katawan nating mga tao. At tayong mga tao, wala tayong itatago sa Espiritu Santo sapagkat ang Espiritu Santo ang may pag-aari ng ating buhay. Ang Espiritu Santo ang lumikha sa atin sa sinapupunan ng ating ina. Bilang isang tinawag ng Espiritu Santo, ang misyon ko ay magpahayag ng Ebanghelyo sa buong mundo para ipahayag ang katotohanan na si Kristo ay Diyos at anak ng Diyos dahil ang Ama ni Kristo ay mismo ang Espiritu Santo na lumukob kay Birheng Maria. Si Kristo ay nagkatawang tao. Espiritu siya na nagkatawang tao sa katawan ni Birheng Maria. Sinabi ni Kristo na siya at ang Ama ay isa sapagkat ang katotohanan, si Kristo ay Espiritu at ang Espiritu ay Diyos. Ang Ama ni Kristo ay Espiritu, ang banal na Espiritu na lumukob kay Birheng Maria. Ay ang siyang nag-iisang Diyos at Amang Espiritual na dapat lang nating sambahin, purihin at ibigin ng higit sa lahat para maging kaisa tayo ni Kristo, ni Jesus, totoong nag-iisang iglesia ng Diyos na ang tanging sinasamba at kinikilala na Amang Espiritual ay tanging ang Espiritu Santo lang na nananahan sa ating katawan. Mapalad ang mga tao na naging tapat at mas umiibig sa Espiritu Santo ng higit sa lahat sapagkat kikilalanin sila ng Espiritu Santo na anak ng Diyos.
Kaawa-awa ang mga tao na kumakalaban at lumalapastangan sa Espiritu Santo dahil papatayin din sila ng Espiritu Santo, maging ang kanilang kaluluwa ay mamamatay, at itatapon ng Espiritu Santo ang kanilang kaluluwa sa impyerno dahil naging kaisa sila ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo na siyang totoong Diyos Ama na nagsugo kay Kristo. Honestly, narito na tayo sa huling panahon. Itong mga natural disaster na nagaganap sa ating mundo, sa kung saan saang panig ng mundo, honestly, gustong baguhin na ng Espiritu Santo yung ating mundo. Lulupigin na ng Espiritu Santo ang kasalanan, yung kamatayan. Kasi ang kasalanan, kamatayan yan. Lulupigin na ng Espiritu Santo ang mga taong mga makasalanan na lumalapastangan sa Kanya. Tayong mga tao, wala tayong power para uh, pigilan ng Espiritu Santo na bawiin yung buhay na pinahiram sa atin. Dahil ang Espiritu Santo ang may pag-aari ng buhay natin at hindi tayo. Yung mga tao dito sa mundo na namumuhay sa karangyaan, yung iniibig nyo'y pera, mga sasakyan, mga bahay, alahas, at kung ano namang material na bagay dito sa mundo na ipinagmamalaki nyo. Talagang talaga sinasabi ko sa inyo, sa oras na bawiin na ng Espiritu Santo yung kaluluwa sa katawan nyo, hindi iyang mga bagay na yan na sinasamba nyo at pinagmamayabang at pinagmamalaki nyo dito sa mundo ang magliligtas sa kaluluwa nyo. Tanging ang maging kaisa lang tayo ni Kristo na sambahin, purihin at ibigin ng Espiritu Santo sa ating katawan. Dahil ang Espiritu Santo, ang Diyos Ama, ang makapangyarihan, ang nagbibigay ng buhay sa atin, ang siyang may hawak ng ating buhay. Nasasaad nga sa banal na kasulatan, sinabi ng Panginoon, ang sino mang sumisira sa aking templo ay wawasakin ko rin. Tatandaan nyo, sinabi ni Kristo, ni Jesus, na templo ng Espiritu Santo ang ating katawan at ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. Ang pangangalunya, pakikiapid, pag-aari ng mga bagay na hindi mo pag-aari, yung pagsamba sa mga rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan, yung panganga, uh, pagnanakaw. Honestly, yan ay mga kasalanan na walang kapatawaran sa Espiritu Santo na siyang maghihiwalay sa iyo sa Espiritu Santo para ang kaluluwa mo ay huwag makapasok sa langit.
Nasasaad nga sa banal na kasulatan, do not love the world or anything that belongs to the world, for the love of God is not in them. Kasi nga yung mga bagay na to, hindi iyan ang totoong mahalaga sa Diyos, Ama, kundi mismong yung ating kaluluwa. Kaya nga sinugo niya si Jesus para hulihin ni Jesus, ni Kristo, ang bawat kaluluwa na magsisi na, tumalikod sa paggawa ng masama at sumunod kay Jesus, na sambahin ang Espiritu Santo sa ating katawan na siyang ating amang espiritual at Diyos na nagbibigay ng buhay sa atin para makasama tayo ni Kristo sa langit. Honestly, ang mga kaluluwa na naging suwail, na nagmamataas, nagmamayabang sa Espiritu Santo, ang sinasamba nila ay ang mga yaman dito sa mundo na siyang ipinagkakaloob ng demonyong si Satanas. Honestly, si Kristo, nung siya ay sinubok ng demonyo sa, sa disyerto, sinabi ng demonyong si Satanas kay Jesus na yung bato gawing tinapay. Sinabi ni Jesus kay Satanas na ang tao ay hindi nabubuhay dahil sa tinapay lamang. Alam ni Kristo na ang presensya ng Espiritu Santo, yung Espiritu ang nagbibigay ng buhay sa kanya at hindi ang pagkain, hindi ang tinapay. At dahil si Kristo nga, yung kanyang katawan ay templo ng Espiritu Santo, ang Espiritu Santo ang siyang pinaglilingkuran ni Kristo ay ang kanyang amang espiritual na parati niyang kasama. Kaya hindi si Kristo nalinlang ng demonyong si Satanas. At nang sinabi rin ni Satanas kay Jesus na yung lahat ng natatanaw ng mata, yung mga yaman dito sa mundo, sinabi ni Satanas kay Jesus na ipagkakaloob niya kay Jesus kung ang sasambahin ni Jesus ay ang demonyong si Satanas. Pero sinagot ni Jesus si, Sat- si Satanas at sinabi niya, huwag mong subukin ang iyong Diyos. Honestly, si Kristo at ang Espiritu Santo ay parating magkasama. Kaya sinabi ni Kristo na siya at ang Ama ay isa. At sinabi rin ni Kristo na ako ay nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. Dahil ang Espiritu Santo at si Kristo ay parehas na Espiritu at ang Espiritu ay Diyos at si Kristo ay ang bugtong na anak ng Espiritu Santo. Si Kristo ay ang Mesiya ng Espiritu Santo para hulihin ang bawat kaluluwa na tanging ang Espiritu Santo lang ang sambahin. Para kung lumisan man yung kaluluwa ng tao sa katawan nila at lumisan na rin ang Espiritu Santo sa katawan nila, yung kanilang kaluluwa ay maligtas dahil kikilalanin ng Espiritu Santo ang kanilang kaluluwa na anak ng Diyos. Dahil yung ating kaluluwa na siyang tinanggap ng lalaki at babae ay ang siyang totoong kawangis ng Diyos dahil Espiritu yun. At sinabi nga ni Kristo, walang sino man ang makakapasok sa langit hanggat ang tao ay hindi muling ipinapanganak sa Espiritu. Honestly, yung ating katawan, ipinanganak yan sa laman na lumabas sa sinapupunan ng ating ina. Dahil ang ating ina ang siyang nagdalang tao para tayo mabuo ng siyam na buwan sa sinapupunan ng ating ina, para tayo ay maging tao. Pero yung ating kaluluwa, yung espiritu natin, ang bumuo niyan ay ang Espiritu Santo. Yung ating kaluluwa, pag-aari yan ng Espiritu Santo. Ang ating katawan, templo ng Espiritu Santo. At ang Espiritu Santo rin ang lumikha ng ating katawan. Siya ang may pag-aari ng katawan at kaluluwa ng buong sangkatauhan. At ang Espiritu Santo ang pinakamakapangyarihang Diyos, Ama, ang nagsugo kay Kristo, ang siyang babalik para maghukom. Honestly, itong mga nagaganap na trahedya kung saan saang lugar, yung mga kalamidad, yung mga storm, flooding, landslide, yung pagputok ng bulkan, mga buhawi kung saan saang lugar. Honestly, galit na yan ang Espiritu Santo. Galit na ang Espiritu Santo sa mga tao. Dahil maraming mga tao ang mas inibig ang kanilang sarili na naging kaisa ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. At bilang isang tagapagsalita ng Espiritu Santo, dahil ang aking katawan, templo ng Espiritu Santo, ang Espiritu Santo rin ang tumawag sa akin para gawin ang aklat na to para magpahayag ng Ebanghelyo sa buong mundo. Tulad ng sinabi ni Kristo na magkakaroon nga ng mga gera kung saan saan lugar, mga lindol, mga kalamidad, magkakaroon ng taggutom kung saan saan lugar. Sinabi ni Kristo na huwag mabahala sapagkat ito ay pasimula lang ng paghihirap. Hindi pa ito yung katapusan. Sinabi ni Kristo na mahahayag muna yung mabuting balita patungkol sa kaharian ng Diyos Ama, patungkol sa Diyos Ama, at yun na ang katapusan. At bilang isang tinawag ng Espiritu Santo na maging tagapagsalita niya, niya, sorry, ipinapahayag ko sa inyo ang katotohanan na ang Espiritu Santo na nasa katawan ni Kristo na siya ring iisang Espiritu na nasa aking katawan, ay ang totoong Diyos Ama na nagsugo kay Kristo, ay ang siyang totoong Diyos na nagbibigay ng buhay sa buong sangkatauhan sapagkat bawat katawan ng tao ay templo ng Espiritu Santo. Sinabi ni Kristo, hindi lahat ng tumatawag sa Diyos ay maliligtas. Yung tumatawag din sa Kanya ay maliligtas dahil Nga ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. So kung hindi mo kinilala ang Espiritu Santo sa puso mo na siyang amang espiritual ng iyong kaluluwa, hindi ka magiging kapatid ni Kristo sa Espiritu. Dahil yung kaluluwa mo, hindi yan ipinanganak sa Espiritu. Kailangan mong kilalanin ang Espiritu Santo sa iyong puso, isipan at kaluluwa na siyang iyong amang espiritual at Diyos na buhay na parati mong kasama na siyang nagbibigay ng buhay sa iyo. Ang Espiritu Santo lang ang dapat mong sambahin, hindi ang mga rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan o anumang mga rebulto na kung ano-anong relihiyon. Hindi ka maliligtas ng mga rebulto, santo-santuhan, ng mga bulaang propeta na nangahas mangaral ng salita ng Diyos na hindi naman nila tinanggap ang Espiritu Santo sa puso nila na siyang kanilang amang espiritual at Diyos na buhay na nagbibigay ng buhay sa sarili nila. Yang mga bulaang propeta, honestly, lulupigin niya ng Espiritu Santo. Sila yung masasamang damo dito rin sa mundo na nililinlang ng mga tao para mismong kalabanin ng Espiritu Santo. Honestly, narito na tayo sa huling panahon. Wawasakin ng Espiritu Santo ang ating mundo dahil puno na to ng kasalanan. At pagkatapos nito, mawasak tong mundo na to, babaguhin ng Espiritu Santo ang ating mundo. Babaguhin niya na maging paraiso na wala ng kasalanan. Dahil lulupigin ng Espiritu Santo ang kasalanan. Yung mga tao na magsisisi at magbabalik loob sa Espiritu Santo, tatalikod sa paggawa ng masama, yung kanilang kaluluwa dahil matayo ng kasa- gawa ng kasalanan, yung kanilang kaluluwa, babangon yung sa libingan. Ibig sabihin, muling ipapanganak yung kanilang kaluluwa, malilinis yung kanilang kaluluwa, kung kaya yung kanilang kaluluwa maboborn again. Magiging kaisa sila ni Kristo sa totoong iglesia ng Diyos. Ng Espiritu Santo lang ang kinikilalang amang espiritual at Diyos Ama. Pero yung mga tao na natiling mapagmataas, mayabang, na kumakalaban sa Espiritu Santo, lulupigin sila ng Espiritu Santo at wawasakin sila ng Espiritu Santo. Tatandaan nyo, templo ng Espiritu Santo ang ating katawan. Ang Espiritu Santo ay ang Diyos na may pag-aari ng ating buhay at hindi tayo. So, yung mga tao na kumakalaban sa Espiritu Santo, sila yung mapapahamak. Pero yung mga tao na magpapakumbaba, magsisisi at magbabalik loob sa Espiritu Santo, patatawarin sila ng Espiritu Santo kung kaya sila ay makakalaya. At ang kanilang kaluluwa ay maliligtas at makakapasok sa kaharian ng Diyos Ama. Narito na tayo sa huling panahon.
Ang misyon ko ay magpahayag ng Ebanghelyo sa buong mundo. Ang ipakilala na si Kristo ay Mesiya ng Espiritu Santo at ang Espiritu Santo na lumukob kay Birheng Maria ay ang totoong Amang Espiritual at Diyos Ama na nagsugo kay Kristo na parati ring kasama ni Kristo. Dahil yung katawan ni Kristo ay templo ng Espiritu Santo. Narito na tayo sa huling panahon. Hinihikayat ko ang mga tao na magrepent na kayo. Tanggapin niyo ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na templo ng Espiritu Santo ang inyong katawan at tanging ang Espiritu Santo lang na nananahan sa inyong katawan ang inyong sambahin, purihin at ibigin ang higit sa lahat na siya ninyong kilalanin na inyong amang espiritual. Huwag niyong iduluhin ang mga bulaang propeta dito na itinataas ang kanilang sarili na tawaging Father. Dahil yung mga bulaang propeta dito tulad ng mga pare, hindi sila ang totoong amang espiritual ng inyong kaluluwa, kundi mismo ang Espiritu Santo na nasa ating katawan na siyang nagbibigay ng buhay sa atin na parati nating kasama. Kapag inibig mo ang Espiritu Santo at kinilala mo ang Espiritu Santo ang iyong amang espiritual, magiging kaisa ka ni Kristo sa totoong iglesia ng Diyos at maliligtas ang iyong kaluluwa. Pero kapag inidolo mo ang mga pari, na sila yung kinilala niyong amang espiritual, mamamatay ang inyong katawan at kaluluwa at katulad ng mga pari, ang kaluluwa niyo ay sa impyerno mapupunta. Dahil hindi kayo patatawarin ng Espiritu Santo at hindi rin kayo kikilalanin ng Espiritu Santo na anak ng Diyos at kapatid ni, ni Jesus sa Espiritu. Dahil yung kaluluwa nyo, hindi yan ipinanganak sa Espiritu. Kung kaya hindi nyo sinasamba ang Espiritu Santo sa puso nyo na siyang inyong amang espiritual at Diyos na nagbibigay ng buhay sa sarili nyo. Mag-repent na kayo at tanggapin nyo ang katotohanan at tanggapin nyo ang Espiritu Santo, ang siyang Diyos Ama na may pag-aari ng buhay nyo. Kung gusto nyo ang kaluluwa nyo ay maligtas na huwag mapunta sa impyerno. Tatandaan nyo, ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. At maliwanag na sinabi ni Kristo na hindi lahat ng tumatawag sa Kanya ay maliligtas, kundi tanging yung lang nagsasagawa ng kautusan ng Kanyang Ama. Ang Espiritu Santo na lumukob kay Birheng Maria, na siya ring nananahan sa katawan ni Kristo, ay ang totoong amang espiritual na siyang Diyos Ama na nagsugo kay Kristo. Honestly, ang Diyos Ama ay naririto na sa ating mundo dahil siya yung nagbibigay ng buhay sa ating mga tao.
Ang katotohanan, ang katawan na walang espiritu ay patay. Ang Diyos ay espiritu at ang espiritu ang nagbibigay ng buhay sa ating mundo, sa ating mga tao at sa lahat ng nilikha ng Diyos Ama, ng Espiritu Santo. Tanging ang Espiritu Santo lang ang dapat nating kilalanin na ating Diyos, Amang espiritual na naan sa ating katawan ang dapat nating sambahin. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!